Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos ang nakakaawang sinapit ng napagkamalang suspect na si Jemboy Baltazar ng mga pulis Navotas, kung saan ito ay itinumba sa pag-aakalang ito raw ang kanilang suspect na nagtangka pang tumakas ay kaagad na napuruhan ang anim na mga pulis Navotas dahil sa insidente. Hindi lang yan, damay din ang humigit kumulang 27 pulis Navotas dahil sa nangyari. Ayon sa report ng mga pulis na involved sa kaso, tinangka daw ni Jemboy na tumakas sa kanila kung kaya't pinaputukan nila ito na siya namang tumama tumapos sa kanyang buhay. Pero ang testimonyang ito na nagmula sa mga pulis na involved ay kinwestiyon ng kilalang forensic pathologist ng Pilipinas na si Dr. Raquel Fortun na siyang nagsagawa ng autopsy sa katawan ni Jemboy Baltazar. Ayon sa doktor, meron daw tama ng bala sa kanang kamay ng biktima na ibig sabihin ay nagtangka pa raw itong dumepensa sana. Dalawang beses anya tinamaan si Jemboy. Una, sa likurang bahagi ng kanyang tenga na tumagos sa kanyang ilong at pangalawa ay yung nasa kanang kamay. Ito raw ang tinatawag nilang defense type injury. Ayon daw sa mga kwento, itinaas daw ni Jemboy ang kanyang mga kamay noong panahong yun. Rason siguro kung bakit may tama siya doon sa kanyang kanang kamay. Base sa death certificate ng biktima, ang rason daw ng pagkatodas nito ay dahil sa tama ng bala sa kanyang ulo at pagkalunod. Dagdag pa ni Fortun na kung hindi lang daw sana nahulog sa ilog ang biktima matapos itong birahin, ay malamang baka nasagip pa ito. Medyo hindi raw kapanipaniwalang sinasabi sa ibang balita na tumalon ang biktima sa ilog tsaka siya binanatan ng mga pulis. Kung ganoon daw ang nangyari ay masasabi niyang sobra naman kaasintado ang bumira na yon dahil sa ulo talaga at kamay ang tama. Ayon pa sa doktor, kadalasan kapag nasa ilalim ng tubig ang target na binibira, ay dibdib ang malaking tsansang matamaan dahil ito ang malaking bahagi ng katawan ng tao, pero wala daw siyang balang na-recover sa katawan ng biktima dahil puro daw tagos ang bawat sugat nito. Sana raw ay gumawa ang mga pulis ng reconstruction sa nangyari para mas maging klaro kung ano ba raw talaga ang totoong nangyari. Ayon naman kay Navotas Police Chief Police Colonel Alan Umipig, wala raw ni isang basyo ng bala na na-recover ang mga investigador sa pinangyarihan ng insidente. Duda din daw siya na sinubukan pa raw sanang itago ng mga involved na pulis Navotas ang nangyari dahil 3 oras pa ang lumipas bago nila ito inireport. Dahil sa mga kontrobersiyang kinasasangkutan ng ilang mga kapulisan ay nabahala ang presidente ng VACC o Volunteers Against Crime and Corruption sa nangyayari sa ating bansa, kung kaya't nanawagan ito kay Presidente BBM na sana raw ay magpatupad ito ng tinatawag nilang Iron Fist Policy o kamay na bakal sa mga pulis iskalawag. It ni Evangelista na sana raw ay gawin ng kasalukuyang presidente ang ginawa noon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa mga pasaway na pulis, kung saan ay nagbigay ito ng disiplina at takot sa kanila. Sana raw ay paminsan-minsan ay makikita rin sa national TV ang presidente na nagbibigay babala sa mga pulis iskalawag. Pagkaupo raw ni BBM bilang presidente ay dito na muling namayagbag ang mga criminal activities ng ilang miyembro ng mga kapulisan. Pero kahit gano'n na ang mga nangyayari ngayon ay mayroon pa rin ipinagmamalaki ang pamunuan ng PNP. Ayon sa kanila, gumagana raw ng maganda ang ipinapatupad nilang internal disciplinary mechanism. Sa panahon ni BBM ngayon, umabot daw sa 583 mga kapulisan ang na-dismiss sa kanilang mga trabaho dahil sa pagkasangkot sa mga ilegal na gawain. Ayon pa kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, umabot sa 978 mga police officers ang nasuspindi at hindi nakakatanggap ng sweldo at 129 ang mga na-demote sa kanilang mga ranggo. Pero ang tanong, sapat na ba ito para mabawasan ang panganib na ating nararamdaman? Ikaw, ano sa tingin mo ang mas epektibong gawin para maging ligtas sa kriminalidad ang Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.